What's up mga kamundo? For today's vlog ay tara, samahan nyo ako magluto ng sweet and sour na isda mga kamundo. At yan, nagpainit na nga tayo ng kawali dyan mga kamundo at naglagay tayo ng mantika. At yan, prito lang natin yan mga kamundo. At pagluto ng ilalim mga kamundo, baliktarin na natin yan mga kamundo. O diba, napakasarap ng isda na yan mga kamundo. Ang ganda ng texture niya mga kamundo. Wow, napakalaking isda niya mga kamundo. At yun, nilagyan lang natin ng mantika yung buntot kasi hindi kasya sa kawali mga kamundo. At yan, naprito na siya. Tapos niyan, set aside lang natin yan mga kamundo. Yan, gagawa naman tayo ng sauce. Yan, hindi na tayo ng kalan. Naglagay na tayo ng kawali at ng mantikang pinagprituhan kanina mga kamundo. At syempre, gigisa tayo ng bawang, sibuyas at luya mga kamundo. Yan ang magpapasarap sa atin yan. At syempre mga kamundo, mekos-mekos mo na yan. At lagay mo na rin yung carrots mga kamundo. Napakasarap niyan. Grabe yan mga kamundo. Yun, mekos-mekos na natin. Lagyan natin ng red, green and red and green bell pepper mga kamundo, di ba? Nabubulol-bulol pa mga kamundo. Syempre, lalagyan natin ng suka yan. Kaya nga sour eh. Sweet and sour mga kamundo. Tapos lagla- lagyan na rin natin ng paminta at asin, mga thirty pieces. At magic sarap na magpapasarap sa mundo mo, baby. At yan, lagay na rin tayo ng kaunting tubig mga kamundo para sa ating sauce mga kamundo. At yan, pag kumulo na, lagay na natin yung tomato ketchup mga kamundo at konting asukal pambalanse ng lasa natin mga kamundo. At yan mga kamundo, takpan na natin yan, steamer lang natin yan sa mahinang apoy mga kamundo. At yan, pag nakulo na, lalagyan na natin yan ng pampalapot na cornstarch mga kamundo na tinunaw sa kaunting tubig. O diba? Tapos yan, babanatan mo ng oyster sauce, sauce, sauce. Yan, mekos-mekos mo na yan insan. Napakasarap niyan. At tikiman time na mga kamundo. Ine, di ba? Napakasarap. Yan, plating na nga tayo mga kamundo. Hiniwalay ko nga pala yung sauce niyan mga kamundo para yung lutong ng isda mga kamundo ay damang-dama pa rin natin pag kinain natin mga kamundo. Iyan, nilagyan lang ng konting garnish para sa magandang presentation ng ating sweet and sour na isda mga kamundo, o kung tawagin sa Tagalog ay iskabeche. Napakasarap niyan, quality.
Alright, ito na ating sweet sour fish da. Alright, itadakimasu. Ay, jane.